Kinall na nila. Okay na tayo. Hindi hindi pwedeng three months after ha, kasi mag, mag, hindi magdodroga yan ng three months tapos na yung testing nila.
So anytime.
So dapat ma'am, dapat televise.
Dapat ngayon na. Ayun na. Ngayon na. Magpa-drug test tayong lahat at dagdagan ko ang sa akin neuropsychiatric exam. Game tayo dyan.
Ma'am, what if, ma'am, what
Binasa ko yung kanilang mga statements and uh, nakita ko doon ay puro un. Uh, unusual, unbecoming, unhinged. Ano yung isang un nila?
Desperada, ma'am.
Hindi, may un eh. Un, yeah, unhinged, unusual, unbecoming,
Unhinged.
Uncalled for.
unsound mind, and what was the other one?
Unsound. Uncalled for.
Hindi, meron pa isa. Okay, si Pimentel was unusual, si Escudero was unbecoming, si Young Guns was,
Unsound.
ano, unsound is Remulla, uh, unhinged is one of those, and then Young Guns is um, unstable.
Young. Unstable. Mental unstable, ma'am.
Yes. So, yung lima na yan, ang, uh, yun lang naman yung gist ng uh, mga sinasabi nila. And, um, unahin na muna natin, dalawa kasi siya eh. One is legal, doon kay uh, D O J, and then one is a, um, a demand for a psychiatric exam doon sa House of Representatives naman. Okay. So, unang-una, ipagdasal natin ang Pilipinas dahil we have a Secretary of Justice na hindi alam ang batas. There is a big difference between talking about desecration a body and actually desecrating a body. Talking about desecration of a body is not desecration of the dead. Dapat sana siguro as a lawyer, maintindihan niya yon kagad. But apparently, um, sabi nga ng iba, pag mabilis ka, meron talagang mga mabagal ang pick up. So, yan yon. Uh, and the next one is psychiatric, uh, neuropsychiatric exam.
Psychiatric.
Wala akong problema doon. Game tayo. I will call that neuropsychiatric exam. Pero, pero, let us make this an election issue.
Yung young guns, I am sure kasi young sila, magpapa-re-elect pa yan. They are running as re-electionists. So, ang gagawin natin, dalawang tests sa akin. Kasi sinasabi nila, ano daw ako, unstable daw ako. Eh, paningin ko naman sa kanila, unstable din sila. 'Diba? Kasi bakit? Aatake sila, pag sumagot yung inaatake nila, nagagalit sila. Tinatawag nilang unstable. Eh para sa akin, unstable din kayo. Bakit niyo ako inaatake? Diba? So, I will do two tests. Neuropsychiatric exam and drug tests. Pero dapat, lahat ng mga young guns na kandidato, lahat ng mga congressional candidates ay magpa-drug test.
Including speaker, ma'am?
As a voter, I am asking the candidates for Congress doon sa distrito ko, sa first District of Davao City. Now, dalawa lang yung maalala ko ngayon, but I'm sure meron pang ibang kandidato. Maalala ko si Margarita Nograles and si Paolo Duterte. And as a voter, I demand na magpa-drug test sila. At kayong lahat, mga kababayan, as voters, you demand na magpa-drug test ang mga congressional candidates niyo. Dahil kung unstable ako, sa paningin ko, unstable din sila. So, bakit ka naman magagalit kung ang ata- inaatake mo ay sumasagot? Diba? Yes? Red?
Yes, ma'am.
Okay ka dyan.
Yes, ma'am. Yung kay Sandro.
Okay, sige. So, okay tayo dyan. Wala tayong problema dyan. Yan ang demand ko ha. Dalawang test sa akin, isa lang sa kanila. O, dehado pa ako.
Pero ma'am, sinasabi niyo rin na unstable sila, so dapat meron din silang neuropsychiatric test. And
Hindi, pinapadali ko na lang kasi sa kanila eh. Kasi, diba? Para ano, para madali tayo. So we call on the Philippine Medical Association, the Philippine uh, Psychiatric Society siguro, is it called that way? To set the guidelines para sa amin lahat. Okay? Lahat ng botante mag-demand ng drug test sa ating mga congressman candidates kasi unstable din sila.
Ma'am, saan po, saan po dapat gawin ang drug test, ma'am? Sa private hospital o sa public hospital?
Uh, we need uh, independent third-party hair follicle testing.
Governor?
That is why we are asking the help of P M A, tulungan nyo kami, uh, to set the guide.
Kailan niyo, ma'am, gusto mangyari yung test?
Pag kinall na nila, okay na tayo. Hindi hindi pwedeng three months after ha, kasi mag, mag, hindi magdodroga yan ng three months, tapos na yung testing nila.
So, anytime.
So dapat ma'am, dapat televise.
Dapat ngayon na. Ngayon na. Ngayon na. Magpa-drug test tayong lahat at dagdagan ko ang sa akin, neuropsychiatric assessment. Game tayo dyan.
Ma'am,